Hello, ano nga ba yung mangyayari sa katawan ng lalaki kung siya ay tumigil na sa pag-inom ng alak sa loob ng one month or thirty days? Okay, magugulat kayo sa resulta, thirty days lang. Napakarami ng maging, magiging pagbabago sa katawan ng isang lalaki, physically, mentally, and emotionally. So, hello everyone! Welcome back sa Liz Nurse Organist. Ako po ay, ang topic ko po ay tungkol sa sexual health, pagtigil sa yosi, alak, bawal na gamot at iba pa. Kaya sana kung feeling nyo gusto nyo nang tumigil sa pag-inom ng alak, comment nyo po sa baba para mabasa ko rin po, uh, sa susunod. Okay po? Um, alamin na po natin yung mangyayari sa katawan ng lalaki. Unahin po muna natin yung one to, uh, seven days. Uh, first one week ng pagtigil, ano yung mangyayari? Uh, kapag tumigil na sa pag-inom ng alak, yung week number one, yung day one to day seven ay talaga nga namang mahirap. Maraming adjustment. Okay po, kasi yung katawan mo ay nagsisimula ng mag-detoxify. Naglilinis na yung katawan mo doon sa alak. Okay po, sa epekto ng alak, yung epekto ng alak sa atay, nagli-, unti-unti na siyang naghi-heal or naglilinis, inaalis niya lahat ng toxin sa katawan mo. So, dahil sa ganitong pangyayari, makakaranas po ang isang lalaki ng anxiety, yung parang labis na nag-aalala, hindi kinakabahan, ayan. Tapos masakit yung ulo, tapos hirap matulog. Yun po yung mga normal na mararanasan ng isang lalaki na tumitigil na sa pag-inom ng alak. Bakit? Dahil yung katawan mo ay naglilinis na ng mga toxin at nag-a-adjust, uh, ang katawan mo sa kawalan ng alak or alcohol. Okay po, makakaranas po kayo ng mga withdrawal symptoms. Yung madala, ah, madaling pagkapagod, craving, gustong-gusto mong uminom ng ulit ng alak, mood swings, madalas malungkot, tapos nag-aalala, tapos bigla ka na namang masaya, ganun. Iba-ibang, ah, mood. And then, uh, advice ko lang po, yung day one to day seven, magpakatatag po kayo. Stay strong. Dahil yung mga nararanasan po ninyo sa stage na yan ay temporary lamang. Napakahalaga na huwag kang iinom ulit ng alak kasi day one to day seven, yan yung pinaka-pundasyon mo para magkaroon ng magandang pagbabago sa iyong katawan.
Okay, week number two, day eight to day fourteen. So, ang focus po natin dito ay pagkakaroon ng enerhiya at ayan, week number two, yung tulog, yung sleep quality, yung kalidad ng tulog mo ay mag-i-improve. Kung dati, alas onse, alas dose na ng gabi, hindi ka pa makatulog. Ngayon, baka mas maaga ka nang makatulog. Baka by nine P M pa lang or ten P M, makakatulog ka na. And then, kung dati, four hours lang ang tulog mo, gising ka na agad. Pero by this, uh, time, baka nakakakumpleto ka na ng seven hours or eight hours ng tulog. Okay? So, dahil maganda yung tulog, nagkakaroon po ng, um, malinaw na pag-iisip. So, mapapansin mo, dahil maganda yung tulog mo, magkakaroon ka na ng mas maraming energy sa pagtatrabaho mo. Okay, sa araw-araw. Makakapag-focus ka na ng mabuti sa trabaho mo or sa pag-aaral mo. Or, at ganun din po, yung, yung, uh, balat mo kung dati parang dry, okay, dry tapos pale, ngayon magkakaroon ka na ng, uh, moisturized skin. Ang tandaan mo, sa stage na to, yung week number two, nagsisimula na na mag-heal yung iyong atay, yung liver. Siya kasi ang nagde-detoxify ng alak na iniinom po ng tao sa kanyang katawan. Okay po? Unti-unti nang maghihilom yung mga damage na nangyari sa iyong liver or sa iyong atay. Ito po. Dito naman po tayo sa day fifteen to twenty-one. So, week number three na po tayo. Uh, in, ang mangyayari po dito, yung dopamine level ay magiging stabilized. Uh, yun po yung ano, happy hormone. Okay. Magiging mas maayos na yung mood nyo, hindi na kayo magiging irritable, lagi na kayong maganda yung mood, and yung pag-aalala, anxiety, and yung pagiging mainit ng ulo ay mawawala na. Okay po? Mas magiging mas masaya ka palagi kahit na hindi ka na uminom ng alak. Ayan, no? Dito na po tayo sa last, uh, week, uh, day twenty-two to day thirty. Okay? Uh, week number four na po tayo. Okay. Anong mangyayari? Masay-, masaya na yung pakiramdam mo. Yung testosterone level, yung hormone po ng lalaki ay tataas, aangat na po. So, dahil mataas yung testosterone level, magkakaroon ka na ng, yung mga muscles mo ay magre-recover na, unti-unti ka nang magkakaroon ng muscles, lalo na kung ikaw ay nag-e-exercise. And yung, uh, immune system, yung Uh, resistensya mo sa iyong katawan ay mag-i-improve. Malalayo ka sa anumang uri ng sakit. And karamihan sa mga lalaki na um, naka-experience ng pagtigil by week number four, okay, uh, nabawasan yung kanilang timbang. Kung dati overweight sila, laki ng tiyan dati nila, ngayon medyo nagbawas sila ng timbang. And syempre, by week number four, magkakaroon na sila ng mas maayos na relasyon sa kanilang pamilya. Kasi syempre, pag walang alak, walang away, tapos uh, mas nakakapag-focus sa family, uh, mas maganda. Mas maganda yung pagsasamahan ng pamilya, mga magulang, mga anak, asawa, et cetera. Uh, so, ang pagtigil sa paninigarilyo sa loob lamang ng isang buwan or thirty days ay talagang napakalaki ng pagbabago sa isip, okay, sa katawan ng isang tao. So, um, wag kung talagang gusto niyo na tumigil sa panin-, pag-inom ng alak, okay? Sa pag-inom ng alak, eh talagang worth it po yung gagawin po ninyo. Isa po itong napakagandang desisyon na ginawa ninyo sa inyong kalusugan, sa inyong family, at ganoon din po sa inyong bulsa. Okay po, so kung kayo po ay nag-try na na tumigil dati and naisip nyo gusto nyo ulit tumigil, mag-try ulit, okay? Pwede nyo i-comment below para yung mga nasa isipan nyo kung ano yung masasabi nyo para mabasa ko po. And kung nagustuhan nyo po ang video ito, mag-iwan po sana kayo ng like, subscribe, and mag-comment po sana kayo. And always remember that, um, ang pagtigil sa paninigarilyo ay hindi madali. Kailangan po ng consistent na mindset. Manood kayo lagi ng mga content na katulad nito and motivational content, and tandaan nyo, magpakatatag, stay strong, and iwas po lagi, alisin ang alak. And kung gusto niyo pa po ng mga content like this, may playlist po ko on how to quit alcohol. Thank you so much and I love you all. Bye po.